Walang trabaho ang nanay ni Marimar. Pedicab driver naman ang kanyang tatay-tatayan. Dalawa ang kapatid niya.
Kasi nagugutom daw yung kapatid niya.
Ano?
Ano po sinasabi niyo sa kanya?
Nagalitan ko po.
Bakit niyo po pinapagalitan?
Sabi ko masama yun.
Tapos po, ano po sinasabi niya?
Sabi daw, kawawa daw yung kapatid niya.
Kakain ka o kakain? Kutsara, ate.
Mali.
Tignan mo, be. Ano na lang.
Pasado alauna na nananghalian ang dalawa.
Sabi ko, ate, ate, pengi kanin. Ano, tapos sabi, binibigyan nila ako sa nanay mo. Sabi ko sa kanila, nandun po sa bahay kahit kasi po naawa po ako, kaya po ako humihingi ng kanin sa inyo kasi po naawa po ako sa mga kapatid ko.
Sa isang linggo po, 3 beses po ata, paghapon po siya. Tapos yung ano, binibigyan po namin siya, binabalo, tapos dinadala po sa kanila.
Ano sa inyo?
Ate, pengi ng kanin.
Nagugutom ba kayo?
Opo.
Ayaw ni Marimar na nagugutom ang maliliit na kapatid.
Kaya umiiyak kapatid ko. Sabi ko ganon. Siguro nagugutom yung kapatid ko. Ako, sabi ko ganon, ma? Sabi ko, ma, akin na nga yung pera ko, pambili na, bibili ako ng kanin para makakain si Tutoy. Kawawa naman, nagugutom, umiiyak. Sabi!
Hindi alam ni Marimar kung ang kanin na nahingi niya ay masusundan pa sa araw na ito. Kabilang sina Marimar sa mahigit 1.5 milyong pamilyang Pilipino na walang sapat na kita para sa pagkain, ayon sa Philippine Statistics Authority. Ang nasasayang na kanin, marami pang kumakalam na sikmura ang maaring busugin.
Pumapasok sa daycare center si Marimar.
Gustong-gusto mong nagpupunta sa school?
Opo.
Sige, bakit?
Kasi po, gusto ko kasi lumaki na matulungan ko mama ko. Kasi, katulad, kunyari, hindi sila nag-eskwela. Paglaki ko, pag may nanghihingi sa akin ng mga bata ng pagkain, bibigyan ko naman. 18, 19, 20.
O, ABC tayo.
Minsan ay pumapasok siya na walang laman ang tiyan.
Pag wala akong baon, tinitiis ko lang. Pag may baon na ako, hindi ko muna binibili. Pag tuwing labasan na, kunyari, labasan na, kaya saka ako na binibili.
Sabi ko na lang, kung walang baon, okay lang. Kasi yung mga ibang student dito, sobra-sobra yung mga baon. So, ang ginagawa ko na lang, isinishare na lang namin kay Marimar yung ibang mga baon ng mga bata. Kaya ang sabi ko sa kanya, pag wala kang baon, okay lang.
Sapat na pagkain ang pangarap ni Marimar.
Asan yun sa'yo?
Bago sila magtanda, habang hindi pa sila matanda, tutulungan ko na agad sila. Tapos, pag nagtrabaho na ako, pagkatapos ko magtrabaho, ayusin ko muna ang pag-aaral ko. Makatapos lang ako ng graduate, tutulungan ko na mama ko, papa ko.